The question is, paano natin malalaman kung ang Biblia ay totoo? Over sixty-three thousand connections ang meron sa loob ng Biblia. Kung ito ay isinulat ng isang tao, maituturing talaga natin siyang napakahusay na tao. Kaya nga lang, ang Biblia ay isinulat ng apatnapung magkakaibang tao na magkakaibang lugar sa mundo sa loob ng tatlong kontinente, sa Europe, sa Asia, at sa Africa. Sa mahigit na one thousand five hundred years na ang nakakaraan na naisulat sa wikang Griego, Hebreo at Aramaic, na kung saan ang buong aklat ay nagkakaisa at magkakakonekta ang kahulugan at sitwasyon. Kaya bang gawin ng tao ang mga bagay na ito? Walang ibang pwedeng gumawa nito kundi ang makapangyarihang Diyos na dapat sinasamba natin.